Most Wanted Person sa Guimba at uh, Most Wanted Person na rin uh, sa Nueva Ecija siya, ano? Arestado dahil sa iba't ibang kasong uh, kinasasangkutan dito at kasama na ang uh, uh, tungkol sa illegal drugs. Ibalita, i-detalye mo yan, AryaLea.
Naaresto ng Nueva Ecija Police Provincial Office at magkasanib pwersa ng Guimba Police Station ang isang most wanted person dito sa Guimba ng magsagawa ng manhunt charity operation ang mga elemento ng kapulisan ito lamang Abril twenty-seven taong kasalukuyan. Bandang alas diyes ng umaga nang maaresto sa Barangay Kawayang Bugtong ang isang trenta'y tres anyos na babae na nakilalang si Ronalyn Bautista E. Gabor, residente ng Barangay Kawayang Bugtong, may asawa at mga anak at isang negosyante ng mga halaman. Sa report mula sa mga kapulisan, si Bautista ay kasama sa most wanted persons in the municipality of Guimba dahil sa iba't ibang kasong naisampa na rito noong mga unang araw. Si Bautista ay nasa kustodiya na ngayon ng operating unit at tinutugis ng batas para sa paglabag sa R A nine one six five o ang Comprehensive Dangerous Drug Act of twenty twenty-two at walang piyansa na irirekomenda. Ito po ulit ang inyong AryaLea para sa BalitangLokal ng Radyo Natin Guimba one oh five point three F M. Tuloy-tuloy sa pagbabalita at serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Ay, nako. Uh, ano pangalan, AryaLea, nung uh, uh, suspect?
Ah, kasamang G, ito po ay si Ronalyn Bautista Igabor. Actually, ah, kilala to sa buong Guimba dahil may tindahan ito kasamang G ng mga halaman dyan sa Bacayao.
Oo, ito rin yung ano, uh, nabalita na natin ata ito noon eh, na estafa cases.
Yes po, yes.
So ngayon, ano ang kinasasangkutan niyang kaso naman? Batay, batay sa report ng, batay sa report ng uh, Nepo P N P, droga?
Droga kasamang G.
Illegal drugs?
Yes po. Yes, yes, yes.
Uh,
Dangerous Act of twenty twenty-two, R A nine one six five.
oo. Wow. Um, saan siya na aresto?
Sa Kawayang Bugtong kasamang G.
Bakit kaya sa Kawayan taga-Bacayao siya?
Kasi nga yung pwesto niya dati, yes, nasa Bacayao, inilipat niya kasamang G dyan sa Kawayang Bugtong. Mayroon siya dyan tindahan ng mga halaman na parang yung Gianna's Garden ba yun? O kung di ako nagkakamali, Juliana's Garden ang pangalan.
Mm. Oo. Pero meron din yung sa Bacayao.
At wala na, parang wala na yung sa Bacayao kasamang G. Dito na sa Kawayang Bugtong.
Ah, wala na yung mga halaman doon na binibenta?
Opo, inilipat na po. May nagsabi po sa atin na inilipat na daw po sa Kawayang Bugtong.
Ay, ganun. Oo.
Opo.
So, ito rin na yung ano, may mga kasong estafa. Ano? Estafa case.
Yes po, at kanina po, marami rin po tayong narinig na mga kuro-kuro tungkol sa kanya at meron mga nagpapatunay. Kaso nga, uh, kulang tayo sa panahon, hindi natin sila na-interview. Uh, meron daw po talaga itong mga naluko o yun nga, kasong estafa. Uh, marami dito sa Guimba, kaya po kilalang kilala po ito.
Okay, sige. Ayun. Ah, syempre, report ng uh, pulis yan. Ah, yung siya ay na tin- tinuring na most wanted uh, person sa Nueva Ecija.
Opo. Yes.
No? Wala naman kung number one o number two.
Opo, opo.
Number three, kasi doon sa ipinakita mong ano, ipinakita mong uh, uh, report galing sa P N P, ay tatlo sila, tatlo sila doon eh, no? Siya yung nasa gitna.
Opo, yung Opo.
Oo.
Yung dalawa, droga din yun.
Siya yung
Yes.
Mm.
Pero yung kasamang hindi yun nahuli sa Guimba, sa Cabanatuan po yun nahuli.
Ah, okay. Oh, yan.
Opo.
Siya yung taga-Guimba. Si Ronaldin Tabor ah, Bautista.
Opo, ito lang po kasi, opo, para ma-aware naman po yung mga taga-Guimba at yung mga gustong humabol na may mga atraso, uh, pwede na po sila magpunta sa P N P station dahil nandoon po ito si Ronaldin, nasa, pa, nasa kustodiya na po ng kapulisan ng P N P Guimba.
Okay. Sige, maraming salamat, Arya Lea.
Yes po, at Happy Labor Day sa lahat ng mga manggagawang katulad natin. Wala tayong holiday.
Oo nga, pero maraming malungkot sa ano eh, sa la- mga manggagawa kasi daw yung ah, sahod nila eh, hindi naman tumataas. Ah, eh, samantalang tumaas na ang lahat, pati bigas, ah, lahat na tumaas sahod na lang, no?
Opo, tama.
Kaya dapat eh yung ah, oo, tap,
Opo. Tapos papatayin pa ang negosyo. Katulad ngayon, katulad namin na may mga X L T, papatayin na rin ang negosyo namin.
oo, hindi lang patay. Hindi lang patay, tigok.
Patay talaga, as in patay.
<laughs> Tigok talaga pag hindi kayo sumama sa consoli- sa consolidation.
Tigok, yes. Tigok. Ay, nakakonsolidate kami kasamang G, kaya nga kami may kooperatiba. Yun ang advancement naman ng G C T C.
Oo. Oo. Pero after three years daw, wala na yan.
Ay, di wow.
Ay di wow. Ay di wow, ano? Programa ng gobyerno.
Oo.
Oo nga.
Opo, ay di wow. Sana hindi magkatotoo.
Oo nga eh. Mm, anong hindi magkatotoo? Eh, kasama yan sa mga programa ng, ah, ng government. Kaya nga yung mga manggagawa, humihingi sila ng ah, mga dagdag na one hundred fifty pesos per increase ng, ah, yes, across the board.
Ay, across the board. Ay, naku. Yung across the board na yan, kasamang G, nag-oopisina pa si Arya Lea sa Makati.
Oo.
Across the board na yan, hanggang ngayon di pa rin naa-approvean.
Oy, siyempre, huwag kang titigil sa across the board. O, wag yung mga manggagawa, huwag titigil kasi alang-alamang uh, uh, manatiling mababa ang kanilang sahod, pero patuloy namang sumisirit ang uh, krudo, gasolina.
Yes.
Siyempre, pag tumaas yun, tataas ang uh, lahat, di ba?
No, tama. Pero ako hindi na ako aangal, hindi na aangal si Arya Lea ng across the board para sa sarili ko kasi tayo namang radyo ay wala tayong sinasahod. Tayo naman ay, tayo naman ay, yes.
Public servant nga.
So hayaan na natin sila.
Ay, hindi na tinayaan, tutulungan natin silang uh, marinig ang balita tungkol dyan.
Tutulungan pala natin sila, oo. Yes.
O, sige.
Yes. Tutulungan natin sila. Yes, bye-bye.
Bye-bye, Arya Lea.